So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video naman po tayo ngayon mga kaibon kasi um, ang magiging topic natin ngayon ay kung paano ba maglagay ng nesting material kapag ka, um, may itlog na yung parisan natin ng mga ibon. So tara. So ayan ano mga kaibon, ang bago natin gawin or pag-usapan ano yung ang topic natin ngayon, um, mag-egg candling muna tayo ng itlog ng cockatiel. So ito yung ano, yung cockatiel natin dito na may itlog. Yan yung um, ay albino pearl. So andito yung ano niya, yung itlog. Andito yung cock. Titingnan natin kasi two weeks na na um, naglilimlim yan. Hanggang ngayon wala pa akong nakikitang um, yung itlog na pinagtanggalan niya, no? O yung itlog na tinanggal niya galing dito sa loob na um, na hatch. So titingnan natin kung ano ba yung kalagayan ng mga itlog kasi hanggang ngayon wala pang napipisa. So, ayun, nandun pa rin yung cock sa loob. Ayan ano, so andyan pa siya sa loob. Mas maganda sana nito, dito kung lalabas siya. Ayan. So hindi siya fertile mga kaibon. Ayan oh. Lalagay, nilalagay ko muna dito sa ano, sa um, dito sa malapit sa may pinto. So, kasi kapag ka infertile to mga kaibon, tatanggalin na natin to kasi sayang yung clutch. So, uh, dito lang ano, kasi hindi gaanong nakikita. So ayan ano, infertile yung itlog. Bali apat na itlog. Halos pare-parehas yung laman.
Ayan. Infertile lahat. Kaya ang gagawin natin ito mga kaibon, tatanggalin na natin to para mangitlog sila ulit. Or mangitlog ulit yung ano, yung um, yung hen na breeder natin dito. So, sayang ano, kasi walang nangyari dun sa clutch na to. So ayan yung itlog. Sayang talaga mga kaibon kasi apat pa naman sanang itlog. Walang fertile kahit ni isa. So ganun talaga ano mga kaibon, kapag ka, kapag ka nag-breed tayo ng ano, ng tag-init, ang kadalasan dito sa mga ano, sa mga breeder ko ng naibon, maging sa ano man, sa finches o sa parakeet, ang kadalasan nagiging infertile yung itlog dahil nga sa sobrang init ng panahon. So, ganun talaga ano mga kaibon. So bawi na lang tayo next clutch ng mga pag-breed natin ng ibon. So yun mga kaibon, ano, kaya naisip ko to na maging or may topic sa ngayon kasi kung makikita nyo, ano, yun yung nakausli na kulay puti, ayan, ayan siya. Itlog yan ng zebra finches. So ayan yung cock na breeder natin. Ang nangyari kasi nito mga kaibon, nilagyan ko na to nung una pa ng, ng, ano, ng nesting material. Ang kaso nga lang, um, tinanggal nung mga ano, nung naka-okupa dito na breeder nung nakaraan. So bali pangalawang breeder na to na nilagay ko dito. Tapos nakaligtaan ko na lagyan ulit ng nesting material hanggang sa um, hanggang sa nangitlog na. So ayan nga, ayan yung isang itlog. Sana hindi pa basag. So kapag ka ganyan nga ano mga kaibon, um, pwede pa naman natin yan na lagyan ng ano, ng nesting material. Pero ang gagawin natin yan, ilalagay natin yan sa ano, sa bird seeds dun sa patukan nila para yung amoy ng kamay natin hindi din mapupunta sa itlog. Kaya tara, kukunin na lang natin ano mga kaibon. So ito na nga ano mga kaibon, yung ano, yung bird seeds. So kinuha ko na yung itlog kasi baka mahulog, sayang lang pag, kapag ka baka mabasag kasi. And then titang, titingnan natin kung Um, kung may mga itlog pa sa loob. Kaya lang hindi ko maipapasok yung cellphone ko. Oh, sayang, nahulog yung isa. Ayun, bali dalawa sana yung itlog. So, sayang lang ano kasi nabasag na. So ayan, nabasag. Sayang naman ano. Dalawa na sana yung itlog. Ayan. Lalagyan na lang natin ito. Itong ano. Ayan, itong coco fiber. Ayan ano. Lalagyan lang natin dito sa sahig. Dito sa flooring ng ano, ng cage nila, ng breeding cage, kasi sila naman lang, sila mismo ang maghahakot niyan dyan sa ano, dyan sa breeding cage na yan. So pasensya na no mga kaibon kung madilim yung video kasi um, makulimlim yung panahon ngayon dito sa amin kasi um, parang uulan nga yung ngayong araw ng Lunes, and then habagat din kasi mga kaibon. So ayan yung ano, nailagay na natin. So ayan po ano mga kaibon, um, naghahakot na yung ano, yung cock. Ayan. Sisimula na siyang maghakot ng ano, ng nesting material. So ayan, sana mangitlog ulit ano, kasi sayang yung itlog. Nabasag lang kasi nahulog. Kasi ang nangyari kasi nun mga kaibon, kapag ka, ano, walang nesting material sa loob, um, gumugulong lang yung ano, yung itlog doon sa loob. Kaya hindi nila nalilimliman or hindi nila nauupuan. Ayun, nandun na yung ano, yung cock. Ayan. Ayun, pumasok na nga din yung ano, yung hen. Kasi ang sistema po niyan, yung cock ang naghahakot ng nesting material, tapos yung hen naman ang nag-aayos dyan sa loob ng nest box.
So kapag ka, ano nga pala, no, mga kaibon, um, may mga, sabihin natin na may nesting material na yung ano, yung breeding cage ng mga zebra finches nyo, tapos um, nangitlog na, ano, tapos and then dadagdagan nyo ng ano, ng nesting material. So ang ano po niyan kasi mga kaibon, baka mat, um, matap, matabunan lang yung ano, yung mga itlog. Kaya siguro ang mas maganda niyan, kung gusto nyong dagdagan yung ano, yung nesting material, ano, o dagdagan nyo ng nesting material yung mga breeding cage or yung mga um, nest box nila, um, maganda um, pag-aralan nyo muna yung um, yung behavior ng mga zebra finches nyo, kasi may mga parisan kasi tayo na masyado mga masisilan, ano, kapag ka hinawakan mo yung ano, yung mga itlog nila, hindi na sila nagpapatuloy sa pag-breed o sa paglilimlim ng ano, ng itlog. Kaya kung hindi naman gaanong, or kapag ka alam or nakita nyo naman yung mga itlog ng zebra finches nyo na safe naman sila dun sa ano, sa nesting material na nandun sa loob ng nest box, huwag nyo na pong dagdagan ng ano, ng nesting material. So ito, bali ginawa ko lang ito kasi kung nakita nyo naman yung loob ng nest box kanina, um, walang wala talagang ano, walang wala talagang nesting material na nandun sa loob. Kaya ginawa ko to ngayon. So ayan, no, habang naghahakot siya ngayon ng ano, ng nesting material, ipapakita ko po sa inyo yung ano, yung dalawang inakay ko dito na zebra finches na um, lumabas na nga dun sa nest box. So ito siya mga kaibon, ano, ayun yung ano, yung itim pa yung tuka, ayan. Kapag ka ganyan pa mga kaibon, ibig sabihin po niyan, um, mga juvenile pa lang yan, mga inakay pa. Ayan po yung isa, and then andun din po yung isa, oh. Nandyan po yan, yan pong five. Yan po yung itim yung tuka, yan po yung ano, um, juvenile pa rin na ano, or juvenile pa na zebra finches natin. And then dito mga kaibon, may inakay din dito na ano, yung pinakita ko nga last time, ano, na um, inakay, apat sana to eh. Hindi ko alam kung anong nangyari kasi may mga nakakapasok kasi dito na ano, mga butiki.
Siguro nadali ng ano ng butiki. Ayan, bubuksan lang natin ano. So ayun no, sa dulo, ayan. Ayun, yung dalawang yun no. Mga ano pa niyan mga kaibon, um, mga lagpas one week pa niyan, makikita na natin yan na um, nasa labas na. So sana dire-diretso ano. So minsan kasi mga kaibon, lalo, lalo na kapag ka mga masisilan yung ano, mga parisa natin, kunting silip ko lang sa mga inakay, ayaw na nilang ano, pakainin. And then ito mga kaibon, may inakay na din to. So hindi ko na siguro bubuksan kasi ano to eh, medyo masilan ang parisa na to. Kapag ka binuksan mo or sinilip mo ng sinilip yung inakay, tinatapon na nila o hindi na nila pinapakain. Kaya siguro next time abangan na lang natin kapag uh, lumabas na yung ano yung mga inakay dyan. And then ito rin mga kaibon, ayan, may inakay na rin to. Dalawa ata ang inakay nito. So ayan, may inakay nga na dalawa pa lang yung nakikita ko. Ayan. Um, white zebra finches yung hen. Ayan, puting-puti yung hen. Or yung cock pala. Ayun. Cock, cock kasi yung andun sa loob. So ayan. So ano pa lang pala mga kaibon, isa pa lang yung inakay. So yun lang po ano mga kaibon, ang mai-share ko naman po sa inyo ngayon na tungkol sa paglalagay ng ano nesting material ng ano ng zebra finches kahit na may itlog na no, yung parisa natin nakita nyo naman kanina ano. So sana mangitlog pa ano, magpatuloy sa um, sa pag-itlog kahit na nabasag yung isang itlog. So ganun talaga. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon um, sa panonood. So paki-like na rin, paki-share and din pa-subscribe na lang din po ano, sa aking munting channel na Alex Aviary Official T V. So God bless po sa inyong lahat and good afternoon po.